Grabe, sobra. Pinakama-traffic at pinakamaraming tao na ng piyesta nangyari dito ngayon sa Paniqui, my goodness, mga kapopong. Parang mga lumabas sa kural yung mga tao, oh. Grabe, parang lumabas na yata lahat ng mga tao, eh, may mga dayo pa. Yung mga ilang bayan pang mga kwan dito. Dahan-dahan ka lang man, no, ha? Dahan-dahan lang. Sabi ko, oh, grabe. Mula umaga hanggang gabi. Sa daan lang ang tingin, sa daan. My goodness. Ganito na ba ka-traffic yan dito sa Paniqui? My God. Para naman tayong ang dami, mga kapopong, sobra, sobra daming tao talaga. Hindi mo paano ka lalabas nito, parang kanina rin. Dapat sa Patalan na sana tayo dumaan kanina. My God. Oh, hanggang doon. Hindi ka makakalabas hanggang. Sumakay din kayo? Anong rides? Ilang rides? Ilang rides? <laughs> Marami rin tao dyan sa loob. Marami rin daw tao dyan sa loob, oh my God. Unen, no? Parang namang, my God, di mahulugan karayom. Sobra talagang daming tao ngayon. Kapiestahan kasi ngayon ng Paniqui, mga kapopong, pero parang i-extend daw yata ni Mayor pa bukas, Lunes. May pasok ba kayo bukas? Wala, no? Wala? Oh, grabe. Oh? Biruin mo yung kapiestahan, oh. Paano ka ba naman yan, oh? Napakaraming tao. May kasama ko pa tong dalawang makulit na hindi mo malaman. Pag naghiwa-hiwalay na itong mga, wala na. Saan mo hahanapin yan? Parang nasa Manila tayo, ah. Hindi sa Cavite lang. Oh, sobrang daming tao. Ayan, mga kapopong, paano ba yan? Ano bang gagawin mo? Hindi ka pa umuwi. Umuwi ka na lang. Sobrang happenings talaga, parang mga tao eh. Porque may mga artista daw yata mamaya, mga artista. Artista na pinapanood naman na hindi naman nakakatuwa. <laughs> Ayan, oh, oh my God. Daming tao.
Shout out, shout out na lang po sa inyo mga lahat, mga followers natin dyan. Ayan, ganito po kasaya. At sobrang daming tao ngayon dito sa Paniqui, mga kapopong. Ayan o, pauwi na nga kami. Alas 9 pa lang. Wala rin naman. Nakikipagsiksikan ka mamaya na wala pa tong mga, lalo tong bunso ko. Napakakulit pa naman ng bunso ko. Sabi ko, uwi na lang kami. Uwi na lang kami. O, di makakatulog pa sila ng mahimbing. Tingnan mo yung sasakyan, ha? Tingnan mo yung sasakyan. Kotse yan, ha? Baka masagi ka niyan. O, uunahan mo pa talaga yan. Sige, sundan mo yung single para kuwan. Grabe, ang dami, no? Grabe, full pack. Oo.
Bakit namamatay?
Oh, grabe, ang daming tao, mga kapwang-pwang. Hindi ka na makakalabas dito ng basta-basta. Parang kanina, 3 oras kami bago nakalabas. 3 oras po yung parada hanggang gabi, my goodness. Ano ba naman yan? Sukdulan ng daming traffic. Parang Pasko rin lang 'to, ha. Parang Pasko, di kaya Happy New Year. Oh. Naglabasan yung mga tao. Ultimo yung mga kapwa namin taga-baryo, talagang fiesta talaga. Mahirap nga lang dito, mga nagkalat din yung mga kawatan. Mga mandurugas, ingat po kayo, mga kapopong. Mga mandurugas, mga magnanakaw dyan, yung mga bahay nyo, eh, padlock nyo. Siguraduhin nyo naka-lock po yung mga bahay nyo, mga kapopong. Ayan, oh. Hanggang dito, sobra, oh. Ang dami-dami mga tao. My God, nandito pala kami sa may Burgos Street. Huwag mong pinopompang ganyan. Pinopompa mo, malakas sa gasolina yan. Pinopompa-pompa mo. Ay, kamote. Oh, grabe, oh, ayan. Mga barbecuehan, banana cue hanggang dito. Yeah, palabas na rin kami sa wakas. Medyo gumaganda na yung daloy. Ayan, oh. Oh, ano mo ba naman yan? Oh. My God, yo. Wala na. Paano ko mamamasada nito? Sobrang traffic. Hanggang dito sa Tablang. O, ayan, medyo maganda yun, pero mga papunta, traffic. Yung pauwi, ayan, medyo maganda na yung daloy. O, ayan yung mga papunta pa lang ng bayan, oh. Traffic na.
Ay, nako. And I'm going signing off, mga kabobong. Matulog na lang tayo, mga kabobong. At least pag makatulog ka na maayos, masarap ang tulog, oh. Di, hindi ka pa magkaroon ng sakit. Hindi tayo uminom ngayon, mga kabobong. Binawalan tayo ni Muslim, mga kabobong. Galit na galit. Puro daw alak, oh. Di, binigay ko muna yung araw ko ngayon sa mga bata para mag-enjoy. Oh, ito driver yung panganay ko. Ayan, nagdadrive tong panganay ko. Ay, sa wakas, maluwag na rin. Bye-bye na, mga kabobong, at ako'y matutulog na, napagod ako. Maghapon na pasada, mga kabobong. Okay, I'm signing off.